Good morning, mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video.
You got me open, I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Ito. So, another day, another vlog na naman tayo, guys. Magluluto tayo ng ating ulam for today's video ka dahil ako ay merong gata dito, guys. Magluto tayo ng ulam na may gata. So, magluluto ako ng munggo. O, di ba? Lagyan natin ng dilis, fried dilis, dried dilis daw. Dilis. <laughs> Dilis. So, ito ang ating simpleng ulam for today ka. Magluto tayo ng ginataang munggo na may talbos na kamote at saka may dried dilis.
So, nag-prepare na ako ng munggo dito, ga, kasi lagain natin muna. So, <laughs> kakalisod gid dya bala, ga, mag-Tagalog, ga, no? Kung bahala kayo dyan, ha? Kayo na mag-adjust, ga, ha? Yan ang uso ngayon, ga. Kayo na mag-adjust ng aking Tagalog, ga, ah. Yun ang ating kwan, ga, oh. Nag-ano ako ng talbos ng kamote. Ay, nako. Napakasarap ng ating ulam naman ngayon, ga, no? Kasi ito yung mga ulam na ating kinalakihan, ga. O, diba? Shout out dyan sa mga kumakain ng ganyan, oh, talbos ng kamote, munggo, ginisang munggo na may talbos ng kamote na may dilis or bulad. O, di ba? Na may gata. Ay, ambot lang. Ay, kanamit sa sud-an naton, ga. So, yun ang ating, ano, no, kahit saan pa tayo mapadpad, basta may mga nagatubo-tubo lang nga kamote, ga. Biradaha ang iya nga talbos, ga, kay masustansya ina, o, di ba? Yan ang ating mga kwan, guys. Mag-utan-utan tayo, no, especially sa mga pagkaing Pilipino.
So, ito na ang ating mga sangkap, guys, sa ating ginataang munggo na may dilis. Ito ang ating mga sahog-sahog, ga. Meron tayong Knorr shrimp dito, ga, oh. Then, ang ating talbos na kamote. Tsaka itong ating nalagang munggo, nilagang munggo, tsaka itong dilis. Meron tayo dito coconut milk. So tara, magluto na tayo, guys.
So, gintimplahan na natin ang ating paminta, guys. Paminta, konting asin, at saka ginlagyan din natin ng Knorr shrimp cubes. Yun ang ating pampalasa sa ating ginataang munggo. O, di ba? Baw, ambot lang. Kasarap. Unsay mga ulam niyo diha, mga pangga? So, ito ang ating ulam for today, no? Simpleng ulam, guys, kasi nakakamiss ang lutong may gata. Ilagay na natin ang ating talbos ng kamote kay para makakaon na tayo dahil nagtukturaok na ang ating mga bito. The best pa gid kung may piniritong isda ka pa, ga, or pinaksiw, no, pare sa ganito, guys, no, pero kahit ganito lang, okay lang na siya, ga, kasi napakasarap naman eh. So, luto na ang ating simpleng ulam for today, ga, ang ating ginataang munggo na may talbos ng kamote at dilis. So, maglalagay na ako sa aking sisidlan na para sa aking kapitbahay na Pinay na palagi kong ginasharean pag ako ay makapagluto dito, ga. So, dito na lang ang ating simpleng video, guys. Please don't forget to hit like and please don't skip our ads. Thank you, everyone. Have a great day or have a great night, guys. Stay safe.